I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga ang ating Donny at Belle ang tinaguriang ultimate phenomenal love team ngayong henerasyon na kung saan ay kaliwat kanan nga ang kanilang mga endorsement at projects at talagang inaabangan na nga rin ang kanilang new series na How to Spot a Red Flag. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil limang taon na nga ang lumipas ay hindi pa rin talaga nawawala ang chemistry ng ating couple na ayon nga sa mga bula, ilang taon na lumipas pero yung kilig ko sa DonBelle walang kupas dahil totoo nga talaga ito at talagang DonBelle lang nga lang daw sila kinikilig dahil talagang kapag nakikita nga natin ito ang ating Donny at Belle, mapa-on cam man o off cam, ay talagang kilig malala nga dahil na nga rin sa kanilang sweetness at chemistry na talaga namang umaapaw. Kaya umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na ito ang ating Donny at Belle ay sobrang sweet talaga sa isa't isa at talagang sinusuportahan nga nila ang bawat isa kahit sa mga solo ganaps nito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.